Bukod sa agawan sa teritoryo, pahirapan din para sa mga nakatira sa Pag-asa Island ang serbisyong medikal. Bukod sa kulang sa gamot, wala rin silang permanenteng doktor doon. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Mahigit isang araw ang biyahe ng News five papunta sa Pag-asa Island mula Buliluyan Port sa Bataraza sa Palawan. Malaki na ang ipinagbago ng isla kumpara noon, gaya ng sementado at mas lumawak pang runway nito. Pero malaking problema pa rin ng higit dalawang daang residente dito ang pagpapagamot. Ang maliit na health center lang na ito ang takbuhan ng mga nagkakasakit. Ang problema pa, wala silang doktor at tanging dalawang nurse at dalawang midwife lang ang meron.
Yung mga tao dito, bihira lang sila nakaka-experience ng face-to-face na check-up. Kami mga nurses nag-a-assess, mga midwife nag-a-assess, tapos sinisend namin lahat ng mga simptomas sa doktor, tapos kung ano yung mga ibang findings bago yung doktor, sinisend lang din kung ano yung diagnosis niya.
Limitado lang din ang supply nila ng mga gamot. Matagal na rin daw nilang hinihiling sa gobyerno na magkaroon ng medical technologist na makapagsasagawa ng laboratory tests sa mga pasyente. Bukod sa mga umaaligid na barko ng China, isa na marahil sa mga pinakapinangangambahan ng mga residente ng Pag-asa ay ang magkasakit. Wala kasing permanenteng doktor dito at daang-daang milya ng karagatan ang kailangan mong tawirin bago makarating sa mainland Palawan kung nasaan ang mga ospital. Kaya ngayong araw nagkasa ng medical at dental mission ang Philippine Coast Guard sa Pag-asa Island kasama ang volunteer doctors at dentists. Bitbit din nila ang mga libreng gamot. Isa sa mga pumila para magpa-check up ang mag-anak na sa kamay. Kasama nila ang kanilang baby na ilang araw na raw inuubo.
Malayo po itong isla na to. Kaya kailangan po talaga may ganitong conduct po ng ano, medical. Kasi malaking tulong po dito sa mga taga dito po.
Unang beses naman magpapabunot ng ngipin at magpapatingin sa dentista si Dante.
Bihira lang po dito yung maserbisyuhan sila, lalo sa dental tsaka sa health nila, para po hindi na po sila pumunta pa ng malalayo.
Meron ding libreng bakuna at anti-rabies para sa mga aso. Patuloy naman ang apela ng mga taga-Pag-asa Island sa gobyerno na gawing mas accessible pa ang pagpapagamot. Nagbabalita mula sa Frontline, Bryan Castillo, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.